Anong maipaglilingkod ko?
Attorney, gusto ko po sanang palitan ang apelyido ko. Mabaho po kasi.
Ano ba apelyido mo?
Mabaho po eh. Pwedeng palitan nyo na lang agad. Magbabayad naman ako eh.
Nako! Eh, mahal kapag papalitan natin buong apelyido mo.
Mga magkano po ba?
10,000. Pero makakamura ka kapag babaliktarin lang natin yung apelyido mo.
Nako, wag na lang po.
Ano ba kasi apelyido mo? Ba't ayaw mo din baliktarin?
Apelyido ko po kasi ay Lubot. Pag binaliktad po natin, lalong babaho.
Sino tong si Ricardo Manaybay sa emergency contact mo?
Doktor ko po.
Bakit hindi yung nanay mo nilagay mo dito?
Ayoko. Nadapa nga lang ako, pinalo ako ng tsinelas. Paano pa kaya pag nadisgrasya ako dito?
Meron po kaming isang bad news at dalawang good news. Ano yung bad news? Patay na po yung asawa nyo. Napuluputan po ng lambat habang nag scuba diving. Hindi. Ano yung good news?
Dahil kasi sa kondisyon ng bangkay ng asawa nyo, naka-attract ito ng maraming isda. Sa katunayan, nakakuha kami sa lambat ng 10 kilo ng tulingan, 5 kilong lapu-lapu, 3 tangigi at mga alimango pa.
Tuwang-tuwa po yung mga kasamahan namin kasi may naiuwi silang panghapunan. Ganun ba? Ano yung isa pang good news? Babalikan namin yung lambat bukas.
Gusto niyong sumama?